Alam niyo po, kahit po ang ating mahal na chairman ay nakapiit sa dahig, ang kanya pong iniisip ay kayo pa rin. Medyo emotional lang ako. Pasensya na kayo. Alam niyo po, kami pong lahat doon ay iniisip namin ang health ng ating dating Pangulo, pero ang iniisip niya kayo. Nandito po ako dahil utos niya. Sa totoo lang, ayoko nang umuwi. Hindi ko na ho matanggap ang mga nangyayari sa bayan, pero ang order, it- itawid kayo. Maraming salamat po. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Uh, Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum. Pagbati po ng kapayapaan sa inyong lahat. Uh, isa pong napakalaking karangalan po sa akin ang makatabi ko po ang mga senatorial balls ng P D P Laban. Sapagkat alam niyo po, kahit po ang ating mahal na chairman ay nakapiit sa dahig, ang kanya pong iniisip ay kayo pa rin. Medyo emotional lang ako. Pasensya na kayo. Alam niyo po, kami pong lahat doon ay iniisip namin ang health ng ating dating Pangulo, pero ang iniisip niya kayo. Nandito po ako dahil utos niya. Sa totoo lang, ayoko nang umuwi. Hindi ko na ho matanggap ang mga nangyayari sa bayan, pero ang order, it- itawid kayo. Kaya po ako nandito. Yung mga issue po natin ngayon, napakabigat sapagkat ang issue po ay boto. Yaan po ang tinatayuan ng ating chairman, yung boto po ninyo. Kaya mga mahal kong kababayan, ito pong issue na ito ay issue natin lahat. Hindi po ito issue lang namin sa P D P, kundi issue po ito ng sambayanang Pilipinas. Sapagkat ang pagboto po, yaan po ay nasa konstitusyon. Malinaw po ito sa ating konstitusyon. Ang bawat Pilipino sa kanyang tamang edad ay dapat bumuboto, lalaki, babae, o anumang kasarian. Kahit nasaan ka mang lugar.
Yung pong pagboto ay meron po yang sinusunod na alituntunin. Meron po yang espiritu. Ano po ba yung espiritu na yon? Yung ikaw ay pumupunta sa lugar ng botohan, nararamdaman mo na sumusulat ka, nandoon ka sa voting uh, precinct, ramdam mo na ikaw ay bumoboto, kapangyarihan mo yon, kalayaan mo yon na bumoto kung sino mamumuno sa iyo. Ito pong uh, issue ng online, sa totoo lang po, ako po'y galing sa ibang bansa. Nanggaling po ako ng The Hague, nanggaling po ako ng Germany, nanggaling po ako ng Poland, nanggaling po ako ng Qatar, at ibang lugar pa na hindi opisyal na naipost. Lahat po, lahat, lahat po. Hindi ko po uh, sinasabing merong pumapayag sapagkat wala po akong nakausap na pumapayag sa online. Lahat po sila ang pakiusap. Gusto po nila yung dati nilang ginagawa, kung ano yung kinaugalian nila. Hindi po ako nandito para makipagkontrahan sa COMELEC, kung ano ang gusto ng COMELEC o kung ano ang... Hindi po. Yung puso po ng O F W ang ipinunta ko dito. Ang puso po nila, medyo alanganin po sila sa online. Meron pong nagsasabi, ang gusto nila, mag-boycott na lang. Iyon po yung mga pinuntahan ko sa malalayong lugar. Dahil meron pong mga O F W, ang sigaw nila, boycott na lang. Naku po, pinuntahan ko po yan at kinausap ko sa kanila. Kahit po mag-travel ako ng ilang oras, pinuntahan ko po sila. At sinabi ko, huwag kayong mag-boycott dahil napakahalaga na kayo po ay bumoto. Ang sinasabi nila, hindi namin kasi gusto tong online. Eh sinasabi ko po sa kanila, sa ngayon, sana po ay mag-enroll kayo. Kahit ako na po ang sumama sa inyo, mag-enroll po kayo sapagkat kailangan po ninyong bumoto. Pero hanggang sa pag-alis ko po, ang sinasabi nila, ginawa lang namin to para sa chairman namin, kay P R R D. Magpapakumbaba kami, susunod kami sa iyo, Senator Padilla. Mag-i-enroll kami para kay P R R D. Pero iilan lang po itong napuntahan ko. Napakadami pong O F W. Kung ako lang po ay may oras, pupuntahan ko po yan isa-isa para kumbinsihin dyan sa online na yan. Huwag kayong mag-boycott. Pero sana po, sa ating mga namumuno sa bayang ito, lalong-lalo na sa COMELEC, Intindihin nyo rin po sana yung damdamin ng ating mga O F W. Yan din po ang hiling namin sa Supreme Court. Yung pong pinile ng ating mga magigiting na senatorial votes. Ito po ay hindi lamang para sa amin. Hindi lang po ito para sa kapakinabangan namin. Ito po ay para sa lahat. Malinaw po ito na sana, sana, mga mahal kong namumuno sa bayang ito, kung talagang tinuturing natin na bayani ang ating mga O F W, pakinggan po natin sila. Hindi po nararapat na tayo ang magbibigay sa kanila ng mga alituntunin na hindi naman natin muna sila tinanong kung gusto nila. Hindi po porket malayo sila, hindi na po tayo mag-aabala na kausapin ang mga taong ito. Ladies and gentlemen, tandaan po ninyo, ang mga O F W, ang pinadadala sa atin yan, nasa thirty-five billion dollars a year. Ang ekonomiya natin tumatakbo dahil sa mga O F W. Isang tanong ba, isang hearing, isang public hearing para kausapin natin sila at tanungin kung gusto ba nito? Hindi natin nagawa. Sana po, sana po, ang huli nating uh, sandigan ay ang Supreme Court. Tayo po ay kumakatok sa puso ng ating mga hustisya, sa ating mga uh, kinikilalang uh, sila po ang magiging kakampi ng taong bayan, hindi po kakampi ng P D P. Ha? Ito pong ginagawa namin, eh, hindi po ito para lang sa kapakinabangan ng P D P. Ang hinihingi po namin, sana mabigyan ng tamang panahon at oras ang mga O F W na masabi nila na itong online ay takot na takot po sila. Wala po ako talagang pagsisinungaling dito. Hindi naman po ako kailanman naging sinungaling. Well, marami akong naging babae, pero wala akong kasinungalingan doon. Minahal ko lahat yan. Ito pong sinasabi ko sa inyo, nakausap ko po talaga ang mga O F W at sila po ang nagsasabi na delikado. Delikado at parang wala silang tiwala sa online. Yun lamang po. Maraming salamat. Mabuhay po.